Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bombilya sa mga tindahan ng parol na ngayon ay nakahilera sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, lungsod ng San Fernando, dito sa probinsya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaruan ng mga mata sa iba't ibang hugis at kulay. May korteng tala, bituin at poinsettia, tower lights, Christmas tree, reindeers, pati na si Santa. May nakakorteng arko na rin na perfect pang centerpiece.
Bakal na po yung ano niya, frame. Tapos pure kapis po siya.
But wait, 'cause there's more! May mga modern plastic LED parol at ang tinatawag nilang mini giant parol na inspirasyon sa likod ng national costume ni 2018 Miss Universe, Catriona Gray, sa Thailand.
Lalo pang mabenta. Lagi po sa amin siya, no?
Nag-iiba ang presyo ng mga parol depende sa laki at disenyo. Yun nga lang, tumaas ng nasa 10% ang presyo ngayong taon. Ayon sa mga lantern makers, nagtaas din ang presyo ng mga materyales na ginagamit. Hindi pa kalakasan sa ngayon ang benta ng mga parol dahil inaasahan pa lang ang dagsa ng mga mamimili sa Oktubre. Paalala naman sa mga nais bumili, tiyaking lehitimo at lisensyado ang pagbibilhan ng parol para hindi lang maganda at pulido ang pagkakagawa, makasisiguro pa sa kalidad ng mga materyales na gagamitin para makaiwas sa anumang disgrasya.